For this video ay pumakyaw na naman ako ng ibon para sa inyo at merong naiwan na itlog. Pwede ba kaya to? Isang gabi nga pala, sumakay na tayo kay Ready. Eto, bibiyahin na kami papunta sa Calamba. Stop over nga kami dito sa 7-Eleven. Eh paano pa naman si Don David, baka magutom sa biyahe. Okay na siguro ako sa Mogu-Mogu kasi nagtitipid ako, malapit na mag-birthday si Tampo. Syempre, pumili na din ang aking mga anak. Tara, bumiyahe na tayo. So bibilisan ko lang ang kwento kasi bilis ng e-bike ko. Dito nga pala sila nakatira sa Berea, Calamba. Eh kay malas naman, biglang umulan. So ayun, nandito na nga kami. Ang una ko nga tiningnan ng mga ibon. Shoutout nga pala sa kanila. So balik na tayo sa kwento. Ito nga pala yung binili ko na isang package, tatlong double cage, anim na nest box at mga ibon. Yung ibon natin guys ay halo-halo na, may ALS 1 at may ALS 2, bali 11 na piraso. Hulaan nyo nga pala kung magkano bili ko para mabigyan kayo ng ibon. Ito nga pala yung mga nest box, tapos may kasamang red horse. Siya nga pala guys, meron nga pala ditong naiwan ng dalawang itlog at sa kabila dalawa ding itlog. Sayang nga mga katampi, kaya kukunin na din natin. Sabi nga sa akin, 5 araw pa hindi nalilimliman, kaya naman lilimliman ko na. Siguro ito yung mga parents nila. Tapos yung sky blue kabit siya. Bago nga pala isampa kay Ready, kakain muna kami dito. Napansin ko nga yung asawa ko, nauna na pala kumain. Syempre dapat hindi tayo magpahuli. Kaya naman kumuha na ako ng isang plato at kumuha na din ako ng langgonisa. Napansin ko nga itong tiyan ng bangus, kaya kumuha na din ako. Yummy, wow, sarap. Bibilisan ko na kumain kasi nga may gagawin ako. Pagkatapos ko nga kumain, humingi ako ng lagayan. Eh kasi naman dyan ko ilalagay yung mga itlog, iuwi ko kasi. Kahit hindi ako maalam, titingnan ko pa rin yung itlog. Ganito kasi yung napapanood ko sa YouTube, magpunas muna sa mga patuka. Nilapag ko na ang lagayan at kukunin ko na ang mga itlog nila. Dito nga pala sa kabilang nest box ay dalawa ang nakuha ko. Sana okay pa sila. Sa inyo palagay mga katampi, okay pa kaya to? Halos 5 araw kasi hindi nalilimliman to. Sayang naman kung hindi mapipisa. At dito sa kabilang nest box ay meron ding dalawa. Ang balak ko nga guys, pag okay ito, papalimliman ko sa mga breeder ko. So ayan, bali apat sila at kukuha na din ako ng pugad nila para naman hindi magkumpugan pag nasa biyahe na. Tanong ko lang mga katampi, pag naglilipat ba ng nest box, dapat lilinisin yung loob tapos aapoyan? Yung susunugin yung loob gamit ang butane, parang pinapatay yung mga peste. Ganun ba yun? Balik na tayo sa kwento. Ito mga katampi, iilawan natin para makita natin kung merong talagang ugat. Hindi ko nga na-videohan yung iba kasi ang liwanag talaga, hindi makita sa camera. Ito nga yung isa, nakita ko, merong kulay pula. Sinilip ko nga tong nest box na to, baka meron pang naiwang itlog. So wala naman, kaya ipapasampa ko na yung mga kulungan. Sana safe sila dyan. Super excited nga ako, magaganda mga ibon na ito. Solid talaga. Ano kaya mga linyahan nito sa palagay nyo? Siya nga pala, i-observe ko yan. Ihiwalay ko kasi yung mga pares-pares niyan. So bibiyahe na kami, tumila na ang ulan. Sana safety sila sa biyahe. Subalit yung poop tray, hindi safety. Buti napansin ko agad, sayang naman pag walang poop tray yung kulungan. Na naman ng Tampi family, bago nga kami umuwi, dumaan muna kami dito sa Minute Burger. Umorder ako na Jollibee di McDo. Syempre, biro lang. Paano ba naman si Don David, lagi nagugutom. So ayun mga katampi, like and share and comment para sa mga ibon na shoutout sa mga batang ito. Ito yung mga ibon na ipapamahagi natin. Salamat sa inyong panonood!